Morning mga ka-Harv. Ngayon ay alas 7 na. Late, palate na ng palate ang labas namin. 5 degrees ngayon. Lumalamig na. Nanonood tayo ng mga vlogs ng mga kababayan natin dito sa ano, no, sa Canada. Yung mga sikat na vlogger. Tapos yung mga nabasa ko, eh, may napanood ako isang topic doon about mabilis ka daw makakaipon ng milyon dito sa Canada. Yan ang pag-uusapan natin ngayon.
2 years ago, I have only $74 in my bank account. But today, I have $25. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
Yung nga naman pag nasa Pinas ka, tapos kita ka rito ng dolyar, times 40 po, no? Times 40 o 41 po, no, pesos sa pera natin. So ang laking halaga po, no? Let's say ang sweldo mo ay ano, $3,000 dito. Pag minultiply mo sa 40, ano yan, 120K kagad. Di ba? So sa 10 buwan, meron kang ano, 1.2 million pesos, di ba? Kung hindi ka gagastos. Ayun po ay gross pa lang yun, ha, yung kinompute natin, kinalculate. So, tataksan pa po yun. Ayan, tax po dito, ano, 20 to 30% average per month ang sweldo mo. Magkano lang po matitira. Tapos, may renta ka pa ng bahay. Ngayon po average, ano na, 1K to 1500 sa mga hindi sobrang mahal na city. O kung makakahanap kayo ng murang apartment. Tapos, groceries nyo pa. Diba? Tapos magbabayad kayo ng ano, kuryente, ng heating, tapos internet, telephone nyo, telepono nyo po, tapos subscription nyo po ng data at saka call and text nyo po. So, ang dami ng ano, no? Ang dami ng gastusin. So, matitira na lang po sa inyo dun, ano, kakaunti na lang. Kaya nga po dun sa ano, sa mga nakaraang kong vlog, nagbigay po ako ng tips kung paano pabababain yung ano, yung mga expenses niyo po para at least kahit paano meron po kayong naitatabi na kaunti.
Kaya nga po masasabi niyo malaki yung ano nyo, kita nyo, malaki po yung gastos dito sa Canada. Tapos kada galaw nyo po dito may bayad, walang ano, bibihira po ang libre dito. Kaya nga po pagka minsan eh, sasabihin, tatanungin ka kung magkano sweldo mo. Siyempre pag sinabi mo, di ba, oh, laki ng sweldo mo, ah, yamanin ka na. Sabi, hindi naman, hindi po gano'n dahil dito mo ginagastos yung ano, yung kinikita mo. So, kaunti lang ang naitatabi mo kung binababa mo yung expenses mo. Dahil nga malaki po yung ano, sa sandami pang taxes na binabayaran dito. Kahit na nataksan na yung isang bagay tulad ng sasakyan. Bibili ka ng sasakyan, sa first time mong pagbili ng sasakyan, nataksan na yun, di ba? Tapos pag ibinenta mo, tataksan ulit yun. So parang ikaw na buyer, binili mo yung sasakyan na nataksan na galing sa income mo na nataksan din, di ba? So puro tax po dito, ang daming tax. Kaya dapat mo maging masinop tayo sa ating pera para po hindi tayo mabaon sa utang o magkaroon ng problema buwan-buwan. Eh, kalimitan po kasi sa Pilipinas, pagka alam na nasa Canada, US ka, Australia, New Zealand, malaki na yung kita mo, mayaman ka na. Ano po yun, no? Expectation versus reality. Ang katotohanan po, hindi po agad-agad yayaman pagka nag-abroad ka na. Dahil marami po kaming gastusin dito sa Canada. Ang makakatabi ka, gaya nga niyan, sabi ni Sir Mark, no, sa Carino family, makakapagtabi ka ng paunti-unti kung masinop ka sa pera po. Ang maganda lang po dito ay yung nabibuild niyo yung future ng mga anak niyo po. So bagay ito sa itong Canada para sa mga may pamilya na nag-uumpisa pa lang. Kaya mga minsan magugulat kayo, no? Tagal mo nang di kaibigan sa ano. Kumbaga kaibigan mo sa Facebook, pero hindi naman kayo yung madalas na co-communicate. Mga dati mong ano, no? Mga nakilala, nag-aaral ka pa, ganun. Biglang mangungumusta sa'yo eh. <laughs> Yun yung nakakatakot na word eh, kumusta.
Kaya pagka ganun, ano, medyo safe na. Kasi ang sunod dun, ano eh, either mangungutang o manghihiram ng pera. Minsan, siyempre, gusto mong tulungan. Kaya lang, meron akong na-encounter dati, ano, parang umulit ng umulit. So sabi ko, ano, medyo hindi na maganda yung ganun, parang sinasamantala na yung ano natin, kabaitan. So, ako na lang mismo yung ano, lumayo. Kasi ano eh, message na message tapos humihingi ng ano, komo na hindi naging mahirap sa kanya yung ano, yung pag ano, paghingi, yung paghihiram o paghingi niya, eh tuloy-tuloy pa rin. Matagal ko nang ano yun, kakilala nung high school days pa. So lumayo na lang ako. Mahirap eh. <laughs> So hindi po ano no, hindi po mabilis maging milyonaryo dito. Pagdating mo dito, kung wala kang trabaho, mahirap maghanap ng trabaho. Kasi kinahanap nila ano, Canadian na experience. Kailangan mo ng network. Kailangan mo na may tutulong sa'yo sa loob ng company para makapasok ka. Lalo na kapag wala ka pang experience dito sa Canada. Pero kapag may experience ka na dito sa Canada, tapos in demand yung experience mo, tapos hindi ka mapili sa trabaho, marami pong trabaho dito para sa inyo. Pero sa una po, mahirap talaga. Kaya kung napanood nyo po yung ano, yung mga vlog ko dati, nawalan po ako ng trabaho nun. Nawalan ako ng ano, ng status. Ang hirap po maghanap ng trabaho kasi lalo na work permit ka. O, hindi ka permanent status dito sa Canada. So ano, bibihira lang po yung magbibigay ng LMIA tsaka work permit noon. Ano yun eh, 2015. Mahirap po. Kaya pinilit ko po talaga maging PR kaagad. So yun no. So, hindi po ano ha, hindi madaling maging milyonaryo dito sa Canada. Lalo na kung ano ka, kung trabaho, ano, worker ka lang po. Kahit saan naman pong ano, lugar. Unless may marami ka pang ibang income sources, di lang yung pagtatrabaho.
Hindi po tayo yayaman sa pagtatrabaho lang na dapat meron po kayong iba pang ano, tulad ng kung may negosyo kayo o may ibang asset kayo tulad ng real estate or nag invest po kayo, yun po, may posibilidad. Pero hindi po guarantee na yayaman kayo. Tama po yung mga yumayaman, di ba? Yung mga nag innovate tulad ni Jeff Bezos, Amazon, ni Elon Musk ng ano, ng Tesla, di ba? Kumbaga, nagbibigay sila ng value sa society na kailangan ng tao. So yun po, malaki po yung chance na yumaman kayo. Or tumama kayo sa loto. <laughs> Yun muna po, no? Maraming maraming pong salamat sa lahat ng nanonood at sumusubaybay sa ating vlog. Kung bago ka pa lang po sa channel na to at nagugustuhan nyo, please subscribe po kayo. I-like at i-share nyo po yung mga vlogs natin. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga vlogs. Maraming maraming po salamat. God bless.